Magandang araw, mga kabarangay. I am your Kags Aisa at ako ang inyong ate sa barangay. Ngayon pong araw na ito ay atin namang pag-uusapan ang tungkol sa ano nga ba ang saklaw ng kapangyarihan sa pagbubuwis o taxing power ng isang barangay. Maaaring magpataw ang barangay ng buwis at maningil ng bayad na eksklusibong mapupunta o madadagdag sa kanilang budget ayon sa Section 152 Republic Act No. 7116. Para sa mga buwis sa mga tindahan o retailer na may nakapirming establishmento. Sa kaso po ng lungsod, may gross sales o resibo ng nagdaang kalendaryong taon na 50,000 o mas mababa. Sa kaso naman ng mga munisipalidad, gross sales o resibo ng nagdaang kalendaryong taon na 30,000 o mas mababa sa rate na hindi lalampas sa 1% sa nasabing gross sales o mga resibo. Para naman sa bayad sa mga serbisyong ginawa, kaugnay sa regulasyon o paggamit ng mga ari-arian at pasilidad na pagmamay-ari ng barangay gaya ng dryers para sa palay, kopra at tabako. Barangay clearance para sa anumang negosyo o aktibidad, maliban na lang kung kukuha na ng pahintulot mula sa barangay kung saan nakapwesto o gaganapin ang nasabing negosyo o aktibidad. Para naman sa iba pang mga bayad at singilin para sa komersyal na nagpaparami ng mga manok pansabong, pagdadaos ng sabong, at pagpapatayo ng sabungan. Mga lugar ng libangan na naniningil ng admission fee. Mga billboard, signboard, neon sign, at outdoor advertisements. Yan po ang mga saklaw ng kapangyarihan ng pagbubuwis o taxing power ng isang barangay. Maraming salamat po.